Hi mga guys, it's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. For today's video is the day was Ate Mara's birthday.
O diba, napa-English na naman ang e-above ninyo. Isang taon ko na naman yung inaral. Ngayong araw nga po pala, October twenty-four, ang kapanganakan ni Ate Mara. Kaya naman todo bihis kami at magsisilabasan ang kilyawan na request ng birthday girl.
Diyos ko naman kasi itong si Ate Mara, napakalupit naman talaga ng kulay na pinili niya.
For today's color coding nga pala ay yellow. Mukha na naman kaming kilyawan dito, ano, isa-isa na ba kayo manghuhuli ng mga ibon? Sa part nga po pala niyan ay magbabiyahe kami at kakain daw nga po pala kami sa Leo's Cuisine.
Kaso nga po, abay sarado naman po ang Leo's Cuisine ngayon.
Ikaw ba naman nagbabagrat ng sobrang lakas ng ulan ay magbukas ka pa?
Kaya naman po ang ending ay sa Taguntong na lang po kami kumain. Nagpa-order na nga po pala dyan si Ate Mara kay Ate Sheila mga kakainin namin para mamaya naman pagdating nila ay kakain na lang sila.
Bibili pa po kasi sila ng cake para po mamaya ay may pang-blow siya. Habang kami naman po ay papasok dito sa kakainan namin at naghanap na rin po kami ng lamesa na naaayon at kakasya kami. Nung nakahanap na nga po kami ng uupuan namin ay umupo na rin po kami at binigyan na po kami ng sabaw. Ang minuto lang nga po ay nandiyan na rin po yung in-order ni Ate Sheila para sa amin. Meron nga po pala kaming sinigang na baboy, pork inasal, chicken inasal, fried chicken, sotanghon, suy,
Chop at Graham. Picture-picture nga po pala muna kami bago kami kumain para naman may pang-post sa social media ang Ate Mara mo. Bili nga po pala siya dyan ng rainbow cake. Napakasarap naman po talaga ng cake ng Gold Deluxe. Katapos nga po pala ng mga picture, ay ayan, sumibog na rin po muna kami dahil kami po ay nagugutom na talagang tunay. Nung nabusog na nga po talaga kami ay talaga naman nilantakan talaga yung pagkain dito sa Taguntong. Dalawang sotanghon nga po pala yung in-order ni ate kaya naman hindi nila naubos dun sa lamesa nila pero yung sa amin ay ubos na ubos. Nung natapos na nga po pala kami kumain ay nagligpit na din po kami ng mga pagkain na tira-tira namin dahil ibabahog ko nga po sa aking aso. Sanay nga po ako na pag kumakain po kami sa mga ganito ay nililigpit ko po yung mga pinagkainan namin, yung mga tira-tira at idadaling ko nga po sa mga aso ko. Pero yung iba naman po dyang dala namin ay yung tira pa naman po naming sotanghon na malinis pa naman po at pwede pa naman pong kainin pag uwi namin sa bahay. Po talaga ay sanay kapag kumakain po kami sa mga ganito ay lagi ko pong naiisip yung mga aso ko.
Tapos nga po pala na kami pagkain ay pumunta na naman po kami sa mall para po bilhan si Kuya Ace ng laruan.
Po pala sa part na yan ay nagpunta muna po si Ate Mara dun sa babayaran daw po niya. Ngunit hindi ko naman po alam kung anong binayaran niya. Hindi ko na nga rin po pala tinanong dahil hindi ko naman po pala naintindihan yung sinabi niya kung bakit naandyan siya. Basta naman po kami ni Mama at ni Sherry ay lakad lang ng lakad at sunod na sunod lang po sa kanila kung saan po sila magpunta.
Si Sherry nga po pala ay malungkot dahil nga po tinurukan siya kaninang umaga kaya naman
hindi po siya nag-enjoy at hindi rin po siya nakakapaglakad ng maayos. Kaya naman todo karga na naman ang mama. Eh noon nga ay meron ditong kinuha na pansibat daw ng ipon.
By the way po, happy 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 birthday po, Ate Mara. More birthdays to come and also good health. Sana po hindi ka magbago.
More blessings to come.
At mag-iingat ka palagi. Kung ano man ang wish mo ngayong birthday mo ay wish ko na rin para sa'yo.
By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.